Ang dry seal, o embossed seal ng Guardians, ay isang espesyal na tatak na inilalagay sa sertipiko upang magbigay ng formalidad at pagiging lehitimo sa dokumento. Ito ay karaniwang isang tatak na nakaukit o nakalimbag sa papel, na walang tinta ngunit may partikular na disenyo na nakikita sa pamamagitan ng paghawak sa sertipiko o pagtingin mula sa anggulo ng ilaw. Kahalagahan ng dry seal sa sertipiko. Pagpapatibay na legit. Ang dry seal ay isang mahalagang tanda ng pagiging lehitimo ng sertipiko. Ito ay nagpapatunay na ang dokumento ay orihinal at inisyu ng isang awtorisadong tao o ahensya, tulad ng isang opisyal na miyembro ng organisasyon, samahan, o institusyon. Pagkilala sa organisasyon. Karaniwan, ang dry seal ay naglalaman ng logo o simbolo ng samahan o organisasyon. Sa ganitong paraan, ang seal ay isang visual na pagkakakilanlan na nagpapakita ng formalidad at kredibilidad ng organisasyong nagbigay ng sertipiko. Proteksyon laban sa peke. Ang dry seal ay isang proteksyon laban sa pamemeke. Dahil sa espesyal na teknolohiya at proseso ng paggawa nito, mahirap itong pekain. Ang pagkakaroon ng dry seal sa sertipiko ay nagiging isang paraan upang tiyakin na ito ay hindi peke at may kredibilidad. Tangible proof of authenticity. Ang tangible o pisikal na katibayan ng pagiging totoo ng sertipiko ay mahalaga sa mga pagkakataon na kinakailangan ng mga autoridad o iba pang mga samahan ang opisyal na patunay ng pagiging miyembro o kwalipikasyon ng isang tao. Pagtaas ng halaga at karangalan ng sertipiko. Ang pagkakaroon ng dry seal ay nagdadagdag ng formalidad at dignidad sa sertipiko. Para sa mga miyembro, ito ay isang simbolo ng kanilang tagumpay at pagiging bahagi ng isang prestihiyosong samahan o organisasyon. Conclusion. Ang dry seal ay hindi lamang isang pampaganda sa sertipiko. Ito ay may malaking kahalagahan bilang patunay ng legitimacy, proteksyon laban sa pamemeke, at pagkilala sa organisasyon. Sa pamamagitan nito, pinapakita ang kredibilidad ng sertipiko at pinapalakas ang pagkakakilanlan ng bawat miyembro sa loob ng isang organisasyon. Ang sertipikong ito ay ating tinatatakan. Ang Certificate of Membership, o Sertipiko ng Pagkakabilang Kasapi, ay isang opisyal na dokumento na nagpapatunay na ang isang tao ay kasapi ng isang samahan, kapatiran, o organisasyon. Mahalaga ito bilang patunay ng pagiging miyembro at ito rin ay nagbibigay ng kredibilidad at pagkakakilanlan sa isang tao sa loob ng isang partikular na grupo o organisasyon. Kahalagahan ng Certificate of Membership sa nabigyan nito. Ang Certificate of Membership ay isang mahalagang dokumento para sa bawat miyembro ng isang samahan o organisasyon. Ito ay hindi lamang isang piraso ng papel, kundi isang simbolo ng pagkakakilanlan, kredibilidad, at pagiging bahagi ng isang grupo. Sa pamamagitan ng sertipiko, ipinapakita ang pagkilala sa iyong pagiging kasapi at ang iyong mga pribilehiyo bilang bahagi ng samahan.
Ito rin ay nagbibigay ng formal na patunay na ikaw ay may karapatan sa mga benepisyo, pagkakataon sa pag-unlad, at mga espesyal na alok na inaalok ng organisasyon. Ang pagiging may sertipiko ay nagpapatibay sa iyong commitment at dedikasyon sa mga layunin ng grupo, at nagbibigay daan sa mas maraming oportunidad, personal man o propesyonal. Sa bawat miyembro ng ating samahan, ang Certificate of Membership ay isang mahalagang hakbang patungo sa inyong personal at propesyonal na tagumpay. Ito ay hindi lamang isang dokumento, kundi isang simbolo ng iyong dedikasyon at pagkakakilanlan sa loob ng ating organisasyon. Sa sertipikong ito, makikinabang ka sa mga eksklusibong pribilehiyo at oportunidad na magbibigay daan sa iyong pag-unlad. Maging proud sa iyong pagiging bahagi ng isang grupo na naglalayong magtagumpay at maghatid ng positibong pagbabago. Kaya't sa bawat miyembrong may hawak ng sertipiko, may hatid na bagong posibilidad at higit pang tagumpay. Maraming salamat po, at patuloy nating isulong ang tagumpay ng bawat isa sa ating samahan.